Salamat sa pagbabalik sa Miss Layla Stories. Ang ating kwento ngayon ay mula kay Tonyo. Ngunit bago tayo magumpisa, huwag sanang kalimutan na pindutin ang subscribe at mag-like sa video. Salamat! May mga gabing hindi ko malimutan, kahit anong pilit kong ibaon sa nakaraan. May mga pangyayaring hindi mo akalain, mga sandaling alam mong mali, pero hindi mo kayang talikuran. Ako si Tonyo. trenta'y uno na ako, pero sa totoo lang, para akong hindi tumatanda at hanggang ngayon ay wala pa akong asawa, Miss Layla. Marami naman na akong naging kasintahan ngunit ewan ko ba? Walang nagtatagal, dahil ako mismo ay hindi ko alam kung saan ang direksyon ang aking buhay. Sa ngayon ay nakatira ako dito sa bahay ng mga magulang ko, at ako na lang ang walang asawa sa aming mga magkakapatid. Hindi ako nakatapos sa pag-aaral, Miss Layla, dahil sa barkada, kung ano-anong trabaho ang kinapasok ko ngunit kadalasan ay tambay ako. At sa bawat gabing lumilipas, lagi akong may hawak na alak at sigarilyo. Hindi ako gwapo, pero may mga bagay akong alam, mga salitang kayang bumihag, mga diskarteng kayang umakit. At doon nagsimula ang lahat, sa isang gabing hindi ko inaasahan, sa isang babaeng hindi ko dapat pinagpantasyahan. Nakilala ko si Elmer. Siya ang foreman namin sa construction. Mabait siya sa akin, pero higit sa lahat, malakas din siyang uminom, kaya siguro nagkasundo kami. Taga-ibang bayan siya at hindi siya nawawalan ng mga projects dahil kilala siyang magaling sa pagdisig ng mga bahay. Nagkataon na wala akong trabaho noon at kinuha niya ako. Kaya lang, Miss Layla, medyo malayo ang project niya sa panahong iyon at every weekend lang kapag uwi kami. Wala siyang kasawa-sawa sa pagpapayo na dapat ayusin ko ang buhay ko. Pero ako, hindi ako interesado sa mga sermon niya. Ang mahalaga lang sa akin ay meron akong pambili ng alak. Minsan naman ay nagbibigay ako sa mga magulang ko ng pera. Isang araw habang kasagsagan ng aming trabaho, dumating si Jessa sa site. Pinuntahan niya si Elmer, may dalang pagkain at mga damit. Nakangiti siya, kita sa mukha ang lambing ng isang mabuting asawa. Ang problema, maganda si Jessa. Napakaganda. Maputi, makinis, may maamong mukha, pero higit sa lahat, may katawan siyang kahit sinong lalaking katulad ko ay hindi matitiis na hindi titigan. Hindi nga ako makapaniwala na asawa ito ni Foreman, dahil parehas ko lang naman siya na hindi kagwapuhan. At hindi lang ako ang nakapansin. Kahit ang ibang trabahador ay palihim din siyang sinusulyapan. Noong una, wala lang. Pero nang makita ko ang mga mata niya, may kung anong ningning doon. Parang may lihim siyang hindi niya kayang sabihin. At doon ko naisip, balang araw, matitikman ko rin siya. Simula nang makita ko si Jessa, Miss Layla, hindi na siya nawala sa aking isipan.
Dahil pakiramdam ko ay kakaibang babae siya sa mga naging kasintahan ko. Hindi ko na inisip na asawa siya ni Elmer at hindi ko maiwasang humanga sa kanya. Isang araw, Biyernes noon, pauwi na ang lahat dahil weekend, wala kaming pasok kinabukasan. Ang problema, wala akong masasakyan, Miss Layla. Malayo ang inuwian ko at hapon na. Ako lang kasi ang malayo ang uwian sa kabilang bayan pa at hindi ko naabutan yung last trip. Sabi ni Elmer, bukas ka na lang umuwi. Dito ka muna sa amin. May alak pa ko, mag-inuman na lang tayo. Napangiti ako. Hindi dahil sa alak, kundi dahil may dahilan akong muling makita si Jessa. Walang kaalam-alam si Elmer na pinagpapantasyahan ko ang asawa niya. Umangkas ako sa motor ni Elmer at dumiretso kami sa bahay nila. Pagdating namin sa bahay, sinalubong kami ni Jessa. Naku, nakalimutan mo na namang magdala ng ulam, natatawang sabi niya kay Elmer. Buti na lang at nagluto ako, dagdag pa niya. Inalok akong pumasok ni Elmer sa bahay nila. First time akong makarating sa kanilang bahay, Miss Layla, at umupo ako sa salas. Sabi ni Elmer, nasa biyenan daw niya ang dalawang anak nila dahil bakasyon at dadalawa lang daw silang mag-asawa sa bahay. Napaisip naman ako dahil sa itsura kasi ni Jessa ay mukhang hindi pa siya nagkaroon ng anak. Magaling siyang mag-alaga ng kanyang katawan. Sabi ni Elmer sa kabilang kwarto na lang daw ako matutulog at sinamahan niya ako doon. Pagkatapos kong magbihis ay bumalik na ako sa salas nila. Habang naghahanda si Jessa ng pulutan, pasimpleng sinusuri ko siya. Nakasuot lang siya ng simpleng damit, pero bakas pa rin ang ganda niya. Sinabi ko na lang sa sarili ko na, ang swerte naman ni Elmer. Ngunit ganun pa man ay halata ang agwat ng edad ng mag-asawa. Sa tansa ko, nasa twenty-five lang si Jessa at si Elmer naman ay halos kwenta na siya. Maya-maya pa ay nakaluto na si Jessa at nilabas naman ni Elmer ang alak. Nagsimula ang inuman. Tulad ng dati, walang preno si Elmer sa alak. Malakas na akong uminom, Miss Layla, ngunit mas malala si Elmer. Hindi ko kaya ang ginagawa niya dahil kaya niyang uminom ng alak kahit hindi siya naghahalo ng tubig. Magkatabi silang mag-asawa sa sofa, Miss Layla. Si Jessa naman ay sumasabay din paminsan-minsan, pero hindi ganoon karami. Hindi ko talaga maiwasang mapasulyap kay Jessa, ang ganda talaga niya, at nakashort lang ito. Nag-init ang aking pakiramdam ngunit pinipigilan ko ang aking sarili upang hindi makahalata si Elmer. Habang tumatagal, ramdam ko ang unti-unting pagbigat ng ulo ni Elmer. Walang preno kung uminom, hanggang sa napatumba si Elmer sa upuan, mahimbing na nakatulog. Ginigising ito ng asawa niya upang ililipat sana sa kwarto, ngunit hindi ito magising dahil sa kalasingan. Kilala ko si Elmer kapag nalalasing, Miss Layla. Kahit anong gawin mo dyan, hindi talaga yan magigising. Halika, tulungan mo ako, alalayan natin si Elmer sa kwarto. Wika ko kay Jessa.
Tumayo naman siya at tinulungan ko siyang itayo si Elmer, ngunit mabigat ito at hindi namin kinaya. Hinayaan na lang namin na matulog siya sa sofa. Mayroon pa naman konting natitira sa aming iniinom at sinabi ko kay Jessa na ubusin na lang namin at matutulog na rin ako. Sabi naman niya ako na lang daw ang uubos sa natitirang lamang ng bote. Ubusin na lamang daw niya ang lamang ng kanyang baso at ayaw na niyang dagdagan dahil baka daw malasing siya ng husto. Tahimik kaming dalawa ni Jessa sa hapag. Wala na si Elmer, mahimbing nang natutulog sa upuan, lasing at walang malay. Nasa harapan namin ang bote ng alak, konti na lang ang natitira. Sa loob-loob ko, hindi ko hahayaan na matapos ang gabing ito nang hindi ko makuha ang gusto ko. Dahil baka hindi na maulit ang pagkakataong ito. Inayos ko ang upo ko, lumapit ng bahagya, saka ngumiti. Alam mo, Jessa, hindi ko alam kung paano nagkaroon ng swerte si Elmer. Biruin mo, may asawa siyang katulad mo. Wika ko. Napangiti siya, pero kita ko sa mga mata niya ang pag-aalinlangan. Nako, bolero ka talaga, Tonyo. Huwag mo akong simulan sa mga ganyang linya. Sagot naman niya. Ngumisi ako. Hindi ako nambobola. Totoo naman, di ba? Alam mo bang kahit sa site, maraming may gusto sa'yo? Hindi lang nila masabi kasi asawa ka ni Elmer. Muling wika ko. Napatigil siya. May bahagyang pamumula sa kanyang pisngi. Hindi ko alam kung dahil sa alak o dahil sa sinabi ko. Pinagmasdan ko siyang mabuti. Ang ganda niya talaga, lalo na ngayong malapitan. Napansin kong hindi siya agad nagsalita, kaya dinagdagan ko pa. Kung hindi lang kita nakilala bilang asawa ng foreman, baka matagal na kitang niligawan. Mahinang wika ko. Napatingin siya sa akin. Talaga lang, ha? Ngumiti ako, sinadya kong gawing mas mababa ang tono ng boses ko. Naman, kung sakali lang na ibang pagkakataon tayo nagkakilala, siguro, iba ang takbo ng buhay natin ngayon. Tumawa siya ng mahina, pero ramdam kong may tinatago siyang damdamin. At paano mo naman nasabi yan? Tanong niya, habang iniikot ang baso ng alak sa kanyang kamay. Ininom ko ang natitira kong alak at tumingin sa kanya ng diretso. Kasi minsan, may mga taong itinakda sa isa't isa, pero hindi sa tamang panahon. Wika ko, tahimik. Para kaming nasa ibang mundo, isang mundo kung saan hindi niya asawa si Elmer, at ako ang lalaki sa buhay niya. Pero hindi ganoon ang realidad. Hinayaan ko ang katahimikan. Gusto kong makita kung paano siya magre-react. Nakita kong unti-unti siyang nag-iwas ng tingin, pero hindi siya tumayo. Dahan-dahan akong lumapit pa, hindi sapat na maramdaman niya ang presensya ko.
pero sapat para iparamdam kong hindi ko siya iwan sa momentong ito. "Jessa," bulong ko. "Alam kong hindi ito tama, pero hindi ba minsan nakakainis din yung pakiramdam na parang may gusto kang gawin, pero hindi mo magawa?" Wika ko. Dahan-dahan niyang tinaas ang tingin niya sa akin. Kita ko ang pag-aalinlangan, pero kasabay noon, may iba pa akong nakita, isang bagay na nagbigay sa akin ng pag-asa. "Tonyo." Mahina ang tinig niya. "Hindi mo kailangang magsalita," sabi ko, sabay abot sa kamay niya. Naramdaman ko ang init ng balat niya sa akin, at hindi niya iyon inalis. Walang salitang lumabas mula sa kanya. Pero ang mata niya, parang may sinasabing hindi kayang bigkasin ng labi. Dahan-dahan kong hinawakan ang kanyang kamay, nilaro ang kanyang mga daliri. Hindi siya pumalag. Nakatitig lang kami sa isa't isa. Sa labas, may maririnig pang ilang huni ng kuliglig, ang tunog ng malalayong sasakyan. Pero sa loob ng bahay na iyon, sa loob ng sandaling iyon, parang tumigil ang mundo. Dahan-dahan kong inilapit ang mukha ko sa kanya. Nag-alangan siya. Ramdam kong bumibilis ang tibok ng puso niya. "Tonyo, maling-mali to." Mahina niyang bulong, pero hindi niya inalis ang kamay niya sa akin. "Hindi kita pipilitin," sagot ko. "Pero kung may bahaging gustong sumubok, kahit isang beses lang." Wika ko. Muli siyang tumahimik. Doon ko nalaman, hindi na niya ako kayang tanggihan. Puno ng tensyon ang buong salas, Miss Layla, at pakiramdam ko ay malapit ko nang makuha ang aking inaasam. Wala na akong pakialam kahit nasa harapan lang namin si Elmer na natutulog. Alam ko naman na hindi siya magigising. Hanggang sa hindi na ako nakapagpigil pa, kinuha ko ang kamay niya at ipinahawak ko sa aking harapan. Nagulat si Jessa sa aking ginawa. Kakaiba ang titig niya sa akin, Miss Layla. Ngunit pansin ko sa mga mata niya na may halong pag-aalala. Siguro ay iniisip niya na nasa tabi lang namin ang asawa niya na mahimbing na natutulog. "Jessa, pwede bang pagbigyan mo ako?" Bulong ko sa kanya. Napakunot noo siya sa sinabi ko, ngunit hindi pa rin niya inalis ang kamay niya sa harapan ko. At alam kong ramdam niya ang kabuuan ko dahil kanina pa ito nagwawala. Hindi siya sumagot hanggang sa niyakap ko siya at dahan-dahan kong inilapat ang aking labi sa kanya. Amoy ko ang kanyang halimuyak na mas lalong nagpagigil sa akin. Wala na akong sinayang na oras pa, Miss Layla. Napapikit na lamang si Jessa nang maglapat ang aming mga labi. Naging mapusok ang mga ikinilos ko. Hindi ko alintana na nasa tapat lang namin ang asawa niya. Hanggang sa bigla siyang napatigil at natauhan. "Baka magising ang asawa ko," bulong niya. Ngunit imbes na mag-alangan ako dahil sa presensya ni Elmer, mas lalo akong nakaramdam ng kakaibang excitement. Tumayo si Jessa para sana magtungo sa kwarto, ngunit pinigilan ko. Gusto ko siyang tikman sa tabi ng asawa niya dahil alam kong hindi basta-basta magigising si Elmer. Kahit anong pakiusap ni Jessa na lumipat kami sa kwarto, ay hindi ko siya pinapakinggan at nagpatuloy lang ako sa ginagawa ko sa kanya. Hanggang sa bumigay din siya kalaunan, naging marahas ang mga galaw ko sa mga oras na yon habang tulog na tulog si Elmer. At mas lalong nawala sa sarili si Jessa nang makita niya ang dinadala ko. Hindi naman sa pagyayabang, Miss Layla, dito kasi nabaliw ang mga babae na nakarelasyon ko noon. Nang makapasok na ay, nahirapan si Jessa sa una habang nakatakip ang isa niyang kamay sa kanyang bibig. Pilit niyang pinipigil ang kanyang sarili na magdulot ng ingay dahil baka magising si Elmer at wala na siyang nagawa kundi magpaubaya sa akin. Habang isinasagawa ko iyon kay Jessa ay napapasulyap ako kay Elmer na mahimbing na natutulog at napapangiti na lang ako. Wala siyang kamalay-malay na harap-harapan na siyang iniiputan. Hindi ko maipaliwanag ang feelings, iba ang dalang excitement sa ganitong eksena. Hanggang sa sabay na naming narating ni Jessa Ruro. Ngunit hindi dito nagtatapos, Miss Layla, dahil nagpahinga lang ako konti at humirit pa ako ng isa. Sa pagkakataong ito ay lumipat na kami sa loob ng kwarto at dito ay nagwala na si Jessa. Hindi ko akalaing ganito pala siya kagaling. Nang matapos na kami ay dito na nagsabi si Jessa, hindi na daw aktibo si Elmer sa ganito. Minsan nga daw dalawang beses lang sa isang buwan at hindi na daw niya naibibigay ang pangangailangan ni Jessa. At sa gabing iyon, may lihim kaming binuo, isang lihim na kahit anong pilit kong ibaon sa limot, ay hindi kailanman mabubura. Kinabukasan ay maaga akong umuwi, habang si Elmer ay tulog pa rin. Lumipas ang mga linggo. Patuloy ako sa trabaho, patuloy sa pagiging ako. Hindi ko na inisip ang nangyari hanggang sa isang araw, habang nagkakape ako sa isang tindahan malapit sa site, may lumapit sa akin. Si Jessa. Hindi siya ang dating Jessa na kilala ko. May bumabagabag sa kanya, kita sa mata ang kaba. "Tonyo, kailangan kitang makausap." At doon niya sinabi ang hindi ko inaasahan. "Buntis ako." Mahinang wika niya. Napatawa ako. Eh ano naman? Eh asawa ka ni Foreman. Ngunit umiling siya. "Tonyo, ikaw ang ama." Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Napahawak siya sa tiyan niya. Walang alam si Elmer at hindi niya dapat malaman. At doon nagsimula ang tunay na bangungot. Dalawa lang ang pagpipilian ko, tumakas o panagutan ang bata. Pero paano ko gagawin yon? Wala akong matatag na trabaho, wala akong buhay na kayang magtaguyod ng pamilya. Samantala, si Elmer, isang putok lang ng baril, wala na ako sa mundo. Napagtanto ko, kailangan kong gumawa ng plano. Kailangan kong ilihim ang lahat, kahit paunti-unting nawawasak ang pagkatao ko. Ngunit ang tanong, hanggang kailan ako makakatakas sa katotohanan? Isang gabi, dumating si Elmer sa bahay ko. Hindi ako handa. Nakita ko ang kanyang tingin, hindi tulad ng dati. May bahid ng galit, may kutob na parang may nalaman siya. "Tonyo, may gusto lang akong itanong." Nagtagpo ang aming mga mata.
Hindi ko alam kung ano ang susunod niyang sasabihin. At doon natapos ang lahat. Hindi ko na sasabihin kung ano ang nangyari pagkatapos. Hindi lahat ng kwento may magandang wakas. Ang alam ko lang, may mga lihim na kailanman hindi mo kayang itago habang buhay. At minsan, ang katotohanan, mas mapanganib ba kaysa sa kasalanan. Dito nagtatapos ang kwento ko. Maraming salamat sa inyo.